Bunga niyaon at kinain. At binigyan din niya ang kanyang asawang kasama niya, at ito'y kumain. At nadilat kapwa ang kanilang mga mata, at kanilang nakilalang sila'y mga hubad. At sila'y tumahi ng mga dahon ng puno ng igos, at kanilang ginawang panapi. At narinig nila ang tinig ng Panginoong Diyos na lumalakad sa halamanan sa kulimlim ng araw. At nagtago ang lalaki at ang kanyang asawa sa harapan ng Panginoong Diyos sa pagitan ng mga punong kahoy sa halamanan. At tinawag ng Panginoong Diyos ang lalaki at sa kanya'y sinabi, "Saan ka naroon?" At sinabi niya, "Narinig ko ang iyong tinig sa halamanan, at ako'y natakot sapagkat ako'y hubad, at ako'y nagtago." At sinabi niya, "Sinong nagsabi sa iyong ikaw ay hubad? Nakakain ka ba ng bunga ng punong kahoy na iniutos ko sa iyong huwag mong kanin?" At sinabi ng lalaki, "Ang babaeng ibinigay mong aking kasamahin ay siyang nagbigay sa akin ng bunga ng punong kahoy at aking kinain." At sinabi ng Panginoong Diyos sa babae, "Ano itong iyong ginawa?" At sinabi ng babae, "Dinaya ako ng ahas at ako'y kumain." At sinabi ng Panginoong Diyos sa ahas, "Sapagkat ginawa mo ito, ay sumpain ka ng higit sa lahat ng hayop, at ng higit sa bawat ganid sa parang. Ang iyong tiyan ang ilalakad mo, at alabok ang iyong kakanin sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. At papag-alitin ko ikaw at ang babae, at ang iyong binhi at ang kanyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo, at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong." Sinabi niya sa babae, "Pararamihin kong lubha ang iyong kalumbayan at ang iyong paglilihi. Manganganak kang may kahirapan, at sa iyong asawa ay pahihinuhod ang iyong kalooban, at siya'y papapanginoon sa iyo." At kay Adam ay sinabi, "Sapagkat iyong dininig ang tinig ng iyong asawa, at kumain ka ng bunga ng punong kahoy na aking iniutos sa iyo na sinabi, huwag kang kakain niyaon, sumpain ang lupa dahil sa iyo. Kakain ka sa kanya sa pamamagitan ng iyong pagpapagal sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Ang isisibol niyaon sa iyo ay mga tinik at mga dawag, at kakain ka ng pananim sa parang. Sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng tinapay, hanggang sa ikaw ay mauwi sa lupa, sapagkat diyan ka kinuha, sapagkat ikaw ay alabok at sa alabok ka uuwi. At tinawag na Eva ng lalaki ang kanyang asawa, sapagkat siya ang naging ina ng lahat ng mga nabubuhay. At iginawa ng Panginoong Diyos si Adam at ang kanyang asawa ng mga kasuotang balat at sila'y dinamitan.
At sinabi ng Panginoong Diyos, "Narito ang tao'y naging parang isa sa atin, na nakakakilala ng mabuti at ng masama. At baka ngayoy iunat ang kanyang kamay at pumitas naman ng bunga ng punong kahoy ng buhay, at kumain at mabuhay magpakailanman." Kaya pinalaya siya ng Panginoong Diyos sa halamanan ng Eden, upang kanyang bukirin ang lupaing pinagkunan sa kanya. Ano pa't itinaboy ang lalaki, at inilagay sa silanganan ng halamanan ng Eden ang mga kerubin at ang isang nagniningas na tabak na umiikot, upang ingatan ang daang patungo sa kahoy ng buhay. Ang Aklat ng Henesis, Kabanatang 4. At nakilala ng lalaki si Eva na kanyang asawa, at siya'y naglihi at ipinanganak si Cain. At sinabi, "Nagkaanak ako ng lalaki sa tulong ng Panginoon." Sa muli ay pinanganak ang kanyang kapatid na si Abel. At si Abel ay tagapag-alaga ng mga tupa, datapwat si Cain ay mangbubukid ng lupa. At nangyari nang lumalakad ang panahon ay nagdala si Cain ng isang handog na mga bunga ng lupa sa Panginoon. At nagdala rin naman si Abel ng mga panganay ng kanyang kawan at ng mga taba ng mga yaon. At nilingap ng Panginoon si Abel at ang kanyang handog. Datapwat hindi nilingap si Cain at ang kanyang handog. At nag-init na mainam si Cain at namanglaw ang kanyang mukha. At sinabi ng Panginoon kay Cain, "Bakit ka nag-init? At bakit namanglaw ang iyong mukha? Kung ikaw ay gumawa ng mabuti, di ba ikaw mamarapatin? At kung hindi ka gumawa ng mabuti, ay nahahandusay ang kasalanan sa pintuan. At sa iyo'y pahihinuhod ang kanyang nasa, at ikaw ang papanginoonin niya." At yaoy sinabi ni Cain sa kanyang kapatid na kay Abel. At nangyari, nang sila'y nasa parang ay nagtindig si Cain laban kay Abel na kanyang kapatid, at siya'y kanyang pinatay. At sinabi ng Panginoon kay Cain, "Saan naroon si Abel na iyong kapatid? Aywan ko, ako ba'y tagapagbantay sa aking kapatid?" At sinabi niya, "Anong iyong ginawa? Ang tinig ng dugo ng iyong kapatid ay dumadaing sa akin mula sa lupa. At ngayoy sinumpa ka sa lupa na siyang nagbuka ng bibig na tumanggap sa iyong kamay ng dugo ng iyong kapatid. Pagbubukid mo ng lupa ay di na ibibigay mula ngayon sa iyo ang kanyang lakas. Ikaw ay magiging palaboy at hampas lupa sa lupa." At sinabi ni Cain sa Panginoon, "Ang aking kaparusahan ay higit kaysa mababata ko. Narito, ako'y iyong itinataboy ngayon mula sa ibabaw ng lupa, at sa iyong harapan ay magtatago ako.
At ako'y magiging palaboy at hampas lupa, at mangyayari na sino mang makasumpong sa akin ay papatayin ako. At sinabi sa kanya ng Panginoon, dahil dito'y sino mang pumatay kay Cain ay makapitong gagantihan. At nilagyan ng Panginoon ng isang tanda si Cain, baka siya'y sugatan ng sino mang makasusumpong sa kanya. At umalis si Cain sa harapan ng Panginoon at tumahan sa lupain ng Nod, sa silanganan ng Eden. At nakilala ni Cain ang kanyang asawa, at siya'y naglihi at ipinanganak si Enoch. At siya'y nagtayo ng isang bayan at tinawag ang bayan ayon sa pangalan ng kanyang anak, Enoch. At naging anak ni Enoch si Irad. At naging anak ni Irad si Mehujael. At naging anak ni Mehujael si Metusael. At naging anak ni Metusael si Lamech. At si Lamech ay nag-asawa ng dalawa. Ang pangalan ng isa'y Ada, at ang pangalan ng ikalawa ay Silya. At naging anak ni Ada si Habal, na siyang naging magulang ng nagsisitahan sa mga tolda at may mga hayop. Ang pangalan ng kanyang kapatid ay Hubal, na siyang naging magulang ng lahat na tumutugtog ng alpa at ng pluta. At tungkol kay Silya, ay pinanganak naman niya si Tubal-Cain na namamanday ng lahat ng kagamitang patalim na tanso at bakal. At ang kapatid na babae ni Tubal-Cain ay si Naama. At sinabi ni Lamech sa kanyang mga asawa, Ada at Silya, pakinggan niyo ang aking tinig. Kayong mga asawa ni Lamech ay makinig ng aking salaysay, sapagkat pumatay ako ng isang tao dahil sa ako'y sinugatan, at ng isang binata dahil sa ako'y hinampas. Kung makapitong gagantihan si Cain, tunay na si Lamech ay makapitumpung pito. At nakilalang muli ni Adam ang kanyang asawa, at nanganak ng isang lalaki, at tinawag ang kanyang pangalan na Set, sapagkat anyay, binigyan ako ng Diyos ng ibang anak na kahalili ni Abel, sapagkat siya'y pinatay ni Cain. At nagkaanak naman si Set ng isang lalaki, at tinawag ang kanyang pangalan na Enos. Noon ay pinasimulan ng mga tao ang pagtawag sa pangalan ng Panginoon. Genesis, Kabanatang 5. Ito ang aklat ng mga lahi ni Adam. Nang araw na lalangin ng Diyos ang tao, sa wangis ng Diyos siya nilalang. Lalaki at babae silang nilalang, at sila'y binasbasan, At tinawag na Adam ang kanilang pangalan ng araw na sila'y lalangin. At nabuhay si Adam ng 130 taon at nagkaanak ng isang lalaking kanyang wangis na wahig sa kanyang larawan. At tinawag ang kanyang pangalan na Set. At ang mga naging araw ni Adam, pagkatapos na maipanganak si Set, ay 800 taon, at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na araw na ikinabuhay ni Adam ay 930 taon, at siya'y namatay. At nabuhay si Set ng 105 taon at naging anak niya si Enos. At nabuhay si Set pagkatapos na maipanganak si Enos ng 807 taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Set ay 912 taon at siya'y namatay. At nabuhay si Enos ng 90 taon at naging anak si Cainan. At nabuhay si Enos pagkatapos na maipanganak si Cainan ng 815 taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Enos ay 905 taon at siya'y namatay. At nabuhay si Cainan ng 70 taon at naging anak si Mahalalel. At nabuhay si Cainan pagkatapos na maipanganak si Mahalalel ng 840 taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Cainan, 910 taon at namatay. At nabuhay si Mahalalel ng 65 taon at naging anak si Jared. At nabuhay si Mahalalel pagkatapos na maipanganak si Jared ng 830 taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Mahalalel ay 895 taon at namatay. At nabuhay si Jared ng 162 taon at naging anak si Enoch. At nabuhay si Jared pagkatapos na maipanganak si Enoch ng 800 taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Jared ay 962 taon at namatay. At nabuhay si Enoch na 65 taon at naging anak si Metusalem. At lumakad si Enoch na kasama ng Diyos pagkatapos na maipanganak si Metusalem na 300 taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Enoch ay 365 taon at lumakad si Enoch na kasama ng Diyos at di siya nasumpungan sapagkat kinuha ng Diyos. At nabuhay si Metusalem ng 187 taon At naging anak si Lamech. At nabuhay si Metusalem pagkatapos na maipanganak si Lamech ng 782 taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Metusalem ay 969 na taon at siya'y namatay. At nabuhay si Lamech ng 182 taon at nagkaanak ng isang lalaki. At tinawag ang kanyang pangalan na Noe, na sinabi,